With one hundred twenty-six members voting in the affirmative, one hundred nine in the negative, and twenty abstentions, House Bill number nine three four nine is approved on third and final reading.
Kalat na kalat ngayon sa balita na ang divorce ay naaprubahan na sa Pilipinas. Halo-halo ang opinyon ng mga kababayan nating mga Pilipino tungkol dito.
Halo, halo! Halo, halo! Oh my
May ilang umalma sa kadahilanang naniniwala sila na sagrado ang kasal, kung saan wala naman akong nakikitang mali. May iba namang umaayon sa desisyon sa dahilan na ang iba ay hindi na masaya sa kapareho nila at ang iba naman ay mas malalim pang dahilan, yan ang pagmamaltrato o pang-aabuso.
Ako lahat ang masama!
Sa kabila ng lahat ng ito, napapanahon na siguro na magtayo ng pawn shop.
What?
Back to the topic. Sabi nila, ang pagpapakasal ay isa sa pinakaimportanteng desisyon na gagawin mo sa iyong buhay dahil dalawa lang kahihinatnan niyan, sasaya ka o mapapahamak ka, may diborsyo man o wala. Kaya piliin mo yung taong mahal ka, hindi dahil sa maganda o gwapo siya, hindi dahil sa kung anong material na meron ka at meron siya. Gawin mong inspirasyon ang inyong lolo at lola na masayang nagsasama. Ang pag-aasawa ay hindi parang kanin na isusubo, tapos iluluwa kapag napaso. Mas maigi pa ring maging handa para mas tumagal pa ang pagsasama. Kapag handa na ang lahat, eh di pwede na magpakasal. Huwag lang magpasakal.